Mahirap intindihin yung salita niya sa krus eh. "Ama, bakit mo ako pinabayaan?" Ang katunayan, maraming pastor nga hindi naman naiintindihan kung ba't niya sinabi yan eh. Kasi alam mo, kapatid, ano, doon sa pangako ng Diyos mula sa umpisa, pangako niya sa mga taong matutuwid na hindi niya pababayaan ang matuwid. Basahin natin ang 13 ng Hebreo. Ganito ang nakasulat.
Mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi. Mangagrasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, "Sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan."
Pangako ng Diyos yan eh. Pag ang tao matuwid, hindi niya pagkukulangin, hindi niya papabayaan. Eh, biro mo, tayong mga taong makasalanan, matuwid lang tayo, susunod lang tayo sa Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Eh, bakit yung kanya mismong anak, pinabayaan niya? Sabi dun sa daing ni Kristo sa krus, "Eli, Eli." Ang ibig sabihin nun, yung salitang Eli ay short ng salitang Elohim, na ang kahulugan sa Hebreo ay Diyos. Sabi niya, "Eli, Eli, lama sabachthani?" Sa makatuwid bagay, yun ang interpretation. Diyos ko. Ang maganda kasi, yung nasa Bible. Pero yung wala sa Bible, hindi maganda yon. Kaya yung wala sa Bible, ipinapatakwil yon ng Diyos eh. Pakinggan mo ha, sa Galacia 1:8. Ganito nakasulat.
Datapwat kahit kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo, ay matakwil.
Ayan, pagka iba sa ipinangaral ng mga apostol, ipinapatakwil. Let us put that in Ilocano.
Ngem uray dakam met laeng wenno maysa nga anghel a naggapu idiay langit, ikaskasabana koma kadakayo ti maysa nga ebanghelio a maiduma iti daydiay a inkaskasabami kadakayo, mailunod koma.
Kita nyo? Let him be accursed. Mailunod koma. Kita nyo yan, no? Pagka nangangaral ng iba kaysa sa nasa Biblia. Alam nyo, ang ipinangangaral namin sa Ang Dating Daan, nasa Biblia lahat. At walang pastor na makakatutol na ang aming iniaaral nasa Biblia lahat. Pero, meron pong mga pastor kung mangaral, wala sa Biblia. Babasahin ko uli sa'yo, kapatid, ano? Yung Galacia 1:8 sa Ilocano. Intindihin mong mabuti, kapatid.
Ngem uray dakam met laeng wenno maysa nga anghel a naggapu idiay langit, ikaskasabana koma kadakayo ti maysa nga ebanghelio a maiduma iti daydiay inkaskasabami kadakayo, mailunod koma.
Ikaskasabana koma kadakayo ti maysa nga ebanghelio a maiduma iti daydiay inkaskasabami kadakayo, mailunod koma. Tayo, dapat yan itakwil. Basahin po natin yung Mateo 18:22, kapatid.
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Hindi ko sinasabi sa iyo hanggang sa makapito, kundi hanggang sa makapitumpung pito."
Kaya simpleng-simple po yung sagot ni Kristo. Pero yan po ay misunderstood ng maraming tao. Na pag nagkasala ba ang iyong kapatid, ilan beses mong papatawarin? Sabi ni Jesus, "Hindi ko sinasabi sa iyong seven times, but 70 times 7." Yon. Gusto ko po itong liwanagin sa kapakanan ng kababayang Pilipino at ng mga ibang lahi na nakikinig sa atin ngayon. Ang nagtatanong po diyan si Pedro na apostol, at ang kanyang itinatanong ay basahin natin sa 21 ng Mateo.
Nang magkagayo'y, lumapit si Pedro at sinabi sa kanya, "Panginoon, makailang magkakasala ang aking kapatid laban sa akin na siya'y aking patatawarin? Hanggang sa makapito?" Sinabi sa kanya ni Jesus, "Hindi ko sinasabi sa iyo hanggang sa makapito, kundi hanggang sa makapitumpung pito."
Yan, maliwanag. Ang tanong ni Pedro, "Makailang magkakasala sa akin ang aking kapatid laban sa akin?" Personal ano yan eh. Personal sin of a person against a person. Laban kay Pedro. Pero dapat makita natin yung kasukasuan ng katotohanan. Bakit? Ito po ang sabi naman ni Kristo sa 3:29 ni Marcos. Pakinggan niyo.
Datapwat, sino mang magsalita ng kapusungan laban sa Espiritu Santo ay walang kapatawaran magpakailanman, kundi may kasalanan ng isang kasalanang walang hanggan.
Meron palang kasalanan na walang patawad, kapatid, eh. Kasi may kasalanan laban sa'yo. Pero pag ang kasalanan laban sa Espiritu Santo ng Diyos, hindi mo pwedeng ulit-ulitin kasi isang kasalanan laban sa Espiritu Santo, laban sa Ama, laban sa Anak, eh wala na pong patawad yun eh. Basahin natin ang 12 ni Mateo. Sa Kapitulo 12 at versikulo 32, pakinggan nyo.
At ang sino mang magsalita ng isang salitang laban sa Anak ng Tao ay ipatatawad sa kanya.
Datapwat ang sinumang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi ipatatawad sa kanya, kahit sa sanglibutang ito o maging sa darating.
Meron pong kasalanang walang patawad, kapatid. Hindi mo pwedeng patawaring makapitumpung pito. Kasi, isang willful o sinasadyang pagkakasala laban sa Espiritu Santo ng Diyos, wala pong patawad sa sanlibutang ito hanggang sa darating. Kaya kuminsan yung misconception ng pagpapatawad hindi nasusuri ng mga pastor. Kaya lahat ng kasalanan pinapatawad. Kaya tuloy ang iglesia o ang relihiyon nabubulok. Bulok na bulok na ang relihiyon. Kahit hindi na pwedeng patawarin, pinapatawad pa. All throughout the Bible, sa buong Biblia, hindi po totoo na lahat ng kasalanan pwedeng patawarin ng patawarin ng paulit-ulit. Maaari kung hindi mo alam, mapatawad ka. Because of ignorance, sabi nga ni Pablo, ginawa ko na walang kamalay-malay sa kawalan ng pananampalataya. Kaya napatawad siya. Kahit namusong siya nung una. Pero pagka alam mo na, hindi mo pwedeng ulit-ulitin na alam mo ng pamumusong, inuulit-ulit mo. Kasi doon po nagkakamali ang pagbabasa ng nagbabasa ng Biblia. Iniisa niya yung lahat. Pero kung i-specific natin, ano, miski ang mga apostol, kagaya ng mga unang apostol ni Kristo sa Biblia, pakinggan niyo ang sabi niya sa 20 ng Juan, sa 22, 20:22.
At nang masabi niya ito, sila'y hiningahan niya at sa kanila'y sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Sino mang inyong patawarin ng mga kasalanan ay ipinatatawad sa kanila. Sino mang hindi ninyo patawarin ng mga kasalanan ay hindi pinatatawad."
Pagka ang isang mangangaral may Espiritu Santo ng Diyos, alam niya kung sino yung papatawarin niya. Kaya ang sabi ng Panginoong Jesus, "Tanggapin niyo ang Espiritu Santo. Sino mang patawarin niyo, patatawarin siya. Eh, ang hindi niyo patawarin, hindi rin papatawarin." Sa makatuwid, meron talagang hindi pwedeng patawarin. Pagka pinatawad mo yung hindi dapat patawarin, ikaw naman ang nanganganib. 19:2 ng Ikalawang Kronika. Pakinggan niyo ang sabi ng Panginoon.
At si Jehu na anak ni Hanani na taga-Kita ay lumabas na sinalubong siya at sinabi sa Haring Josafat, "Tutulungan mo ba ang mga masama at mamahalin yaong mga napopoot sa Panginoon? Dahil sa bagay na ito ay kapootan ang sasaiyo na mula sa harapan ng Panginoon."
Ngayon, nakita nyo? Para ang isang mangangaral ay Dapat alam niya kung sino papatawarin niya kasi sabi ng lingkod ng Diyos na lalaki ng Diyos, tutulungan mo ba yung masama? Mamahalin mo ba? Papatawarin mo ba? Yung bang kukupkupin? Yung napopoot sa Panginoon? Pero mga tao kasi kalaban ng Diyos eh. Ayaw ngang maniwala sa Diyos eh. Yung iba eh. Ateista, agnostics. Eh dahil sa bagay na ito, sabi ng Biblia, ang kapootan ng Panginoon ang sasayo mula sa harap ng Panginoon. Kaya alam niyo kapatid, hindi lahat po ng kasalanan pinapatawad ng 77. Kung ang kasalanan laban sa iyo personal, nangutang sa iyo, di nagbayad, nasampal ka, nasigawan ka, naichismis ka, eh pwede mo sigurong patawarin ng 77. Pero pag ang kasalanan ay pamumusong, paglaban sa Diyos at sa Espiritu, eh hindi po pinapatawad yun eh. Pakinggan nyo sa Unang Juan 5:16.
Kung makita ng sino man na ang kanyang kapatid ay nagkakasala ng kasalanang hindi ikamamatay, ay idalangin siya at bibigyan siya ng Diyos ng buhay na ukol sa mga nagkakasala ng hindi ikamamatay. May kasalanang ikamamatay, hindi tungkol dito ang sinasabi ko na idalangin niya.
Yun, merong kasalanang hindi naman ikamamatay eh. Ang sabi ng Diyos, pag nakita mo yung kapatid mo nagkakasala, hindi ikamamatay, eh, idalangin mo, bibigyan ng Diyos ng buhay ukol sa nagkakasala ng hindi ikamamatay. Merong kasalanang ikamamatay, may mortal, hindi ko na sinasabing ito'y idalangin pa ninyo. Eh, bawal nga idalangin yan eh. Sabi ng Biblia, huwag niyong ipapanalangin yung gumagawa ng kasalanang ikamamatay. Mayroong kasalanang dapat patawarin. Obligasyon nating magpatawad. Ano, mga kababayan, obligasyon yan. Kasi ang sabi sa Mateo 6:14, pakinggan nyo.
Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan. Datapwat, kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan.
Napakaliwanag eh. Pag nagpatawad ka, you will earn the same.
You will merit the same. Isipin mo lang, may kasalanan ka rin naman eh. Kahit sinong tao nagkakasala. Kaya obligasyon mong magpatawad para sa sarili mo ring pakinabang. Kasi pag nagpatawad ka, patatawarin ka rin. Pag hindi ka naman nagpatawad, hindi ka rin patatawarin. Eh, alin yung dapat mong patawarin? Yung kasalanan laban sa'yo. Personal. Pero pagka ang kasalanan laban sa Diyos at sa Espiritu, paglaban sa Diyos, eh bawal patawarin yun. Wala tayong karapatang magpatawad doon. Sana naunawaan mo ang sagot, kapatid na Counselor Jonathan. Pagpalain ka nawa ng Panginoon.
Salamat po, Brother Ali. Malinaw po yung paliwanag po ninyo.
Salamat po.
Mabuhay po.
Ang may pag-ibig, kahit may masama, hindi yun ang tinitignan sa kapwa. Lagay mo yung tao nakagawa ng masama, wag mo, eh maraming tao. Gumawa ka ng 10 mabuti. Minsan nakagawa ka isang mali, nakalimutan niya lahat yung 10. Kung natandaan niya yung isang maling nagawa mo, di ba? Meron ganun tao, walang pag-ibig yon. Kasi ang pag-ibig, hindi inaalumana yung masama. Lagay mo, may nakita siyang masama, baliwala sa kanya yun. Ang hinahanap niya yung mabuti. Meron tao, ang natitignan, ang nakikita yung masama. Kainin mo ng kalabaw, isang buo, di niya alam ang lasa. Ng Kawikaan Tagalog. Nakain mo ika ng isang kalabaw na buo, hindi nalasahan. Ay, ibig sabihin nun, walang utang na loob. Alin lang yung masamang nakita sa'yo, yun ang natandaan. Pero yung lahat ng buting ginawa mo sa kanya, hindi niya natandaan. Kung may pag-ibig, ang pag-ibig ka, hindi inaalumana ang masama.